Alright, so mga guys, so nandito naman tayo sa area kung saan yung talagang dinadayo dino, ano, ng mga customer ni Boss Joel dito sa mga paninda niya, oh. Kanina ang dami. Ngayon, konti na lang, oh. Yan, dito sa Carmen Planas mga guys.
Magkano, Michael? singkwenta na lang. Tropa tayo eh.
Ayun, oh, singkwenta.
Oo, kaibigan natin. Hindi na kumukuha sa atin yan eh.
Mike, singkwenta lang.
Kaya mo.
Di, di pa naman bukas eh.
Oh, tubig, gusto mo?
So, araw naman ng linggo mga guys. So, samahan nyo naman ako mga guys. So, update naman tayo dito. Shout out po. Good morning, good morning po sa lahat.
Boy, Bubol. Baka sa amin si Bubol ah.
So, nandito tayo sa area kung saan mga maraming naglalatag sa araw ng linggo po. December fifteen to mga guys, no? December fifteen. So, about sa mga nakalatag dito sa Carmen Planas, sa mga mga latagan dito. So, dito tayo sa area kung saan po ang ano nila dito sa mga paligid natin dito. So, update natin ito mamaya kay Boss Danny sa mga about na mga sa kusina, no? Yung mga dito naman tayo sa area naman yan eh. Ano, pang presyuhan dito sa mga bagsak presyo sa mga about mga t-shirt at mga shirt dito, mayroon din siya. Yan. Sa mga yung grupo naman ni Boss Joel dito. Ayan.
Eh, singkwenta lang siya. Pili lang, pili.
Ayan.
Oo.
So punta tayo kay doon tayo kay Boss Danny, kay Danny. Yan, dito tayo. Medyo kumakain pa si Boss Dano. So para mapag-update tayo sa mga about mga kabinet dito, mayroon siyang mga upuan dito mga guys. Oh. May mga upuan sa magkano mga presyohan dito. Yan. Si Madam. Yan. Ah, uh, good morning po. Ah, uh, morning po, Madam. Magkano ang presyo ng upuan natin? Ah, Boss Dan, kumakain pa sa loob. So isang libo to mga guys. So mga about na mga upuan to mga isang libo to mga siya, no? Ito bago to, upuan mga isang libo lang to mga guys, oh. Isang libo. Yan. So mayroon naman tayo dito mga kabinet po mga guys. So mayroon tayong mga kabinet dito. So kabinet natin madam, magkano mga presyohan yan? Kabinet.
Small, magkano?
Cabinet? <laughs> Isang libo to sa cabinet to. So isang libo yung cabinet natin, napakaganda yung cabinet, isang libo lang tayo mga guys. Oh. Yan oh, murang-murang to mga guys. Oh. Yan, mayroon tayong mga tum tumbler natin man, magkano magkano? two fifty ang mga presyohan po mga tumbler natin mga guys. So, yan, napakadami natin pagpipilian dito sa mga araw ng linggo namin ng mga nakalatag kay Boss Danny, kay Danny po dito mga about mga cabinet sa mga ga uh, gamit sa kusina po mga guys. Napakarami to pong mga pwede natin mabibili dito sa uh, tindahan ni Boss Danny dito. So doon to pupuntahan tayo dito. Mayroon tayong mga silb nito mga guys. So ito madam, magkano mga presyo ng mga silb natin? three fifty ang mga presyohan ito ng mga guys, mga yan. So mga naghanap naman kayo mga yung drawer no. Ah, kasama to doon? Ay iba to bukod to.
Panglagay yata yun sa dikdik.
O sa wall no. So mga magkano mga presyo naman to?
three
three hundred. Oh, yun tama sa mga wall no no. So malalagyan sa mga wall no. three hundred lang mga bag ah, mga presyohan nito mga sa mga iba't ibang ano, mga presyohan. Yeah, mga three hundred fifty. So uh, mayroon ba tayong mga ano, mga cabinet siya rito? Napakadami pang pwede natin pagpipilian dito sa mga pantinda ni Boss Dan talaga dito, napakasulit dito mga ayan. Ito yung sinasabi dito. Ang kinaganda rito mga guys, so pag bumili kayo sa halaga ng isang libo, may discount kayo rito. So namimigay rin siya mga mga pre-disc, mga about mga sa presyo ng isang libo pa mga guys, makakabili kayong mga may libre siya ng mga pwede na pamimigay mga wall clock, ah, table clock sa mga libre sa nakabili ka ng halagang ng isang libo po mga guys. So ito mga isang set to. So isang set ito madam, magkano mga presyo nito? four? four fifty. So mga about ng mga four fifty po mga isang set po sa mga ano po mga ano itong ganito mga guys, sa mga tulad nito. Yung mga kasirola. Yan. So mayroon naman tayo rito mga guys, yung katulad niyan. Pag, ano ba to? Ang trabaho ba nito? Hindi ko alam nito guys, yung mga ano. So dito, dami mga pagpipilian dito mga guys, mga ano, mga paninda rito, mga ano dito sa ating bayan. Wala kasi yung mga ganun mga presyon doon. Di tayo makapag-update dito. So wala tayong mga kaidan dito no. So dami pagpipili. Okay.
two eight.
Uh, two fifty daw yung mga guys. Uh, two fifty.
Tiny
Yeah. Uh, gamit sa kusina, for sample nito sa mga about ng uh, kawali mga guys, sa mga kawali, you know. Sa mga kawali tayo, mayroon naman tayo rito mga uh, mga bintana nito, mga katulad ng kawali ito mga. Yan.
Yan. Sa mga kusina, sa mga yun, mga ganito, mayroon tayo rito sa mga, mayroon naman tayo mga kalan tayo na, na single burner mga guys. Sa mga presyo niya four eighty, sa mga ganyan, double burner. Double burner natin to one to ba?
one five fifty.
one five fifty sa mga burner, double burner natin sa mga kalan natin mga guys, no? Yung single burner ba boss, mga ganito?
nine fifty.
Ha?
nine fifty.
nine fifty ang mga presyohan po dito, yung mga wholesaling natin.
two eight fifty boss, fifteen liter.
Yan. Yan, two eight fifty.
Wala yung taga one six fifty kayo, nine liter.
Ayan, two eight fifty.
Ilan?
So mayroon naman tayo ng wall walls, ano po no?
Wolfan.
Wall pan magkano?
Astron.
Astron
nine fifty, eight fifty.
eight fifty?
nine fifty.
Ah, nine fifty. eight fifty to mga guys yun. Yan yung mga presyo, mga wall pan natin, no? Oh, ceiling pan. Yan mga so, ang dami pang mga pwede mapagpipilian doon sa about mga paninda ni Boss Dan talaga guys sa mga doon. Yan. Yan. Yan doon sa mga ano, doon sa mga about ng mga ano mga guys, sa mga
Boss, magkano yung ceiling fan mo, boss?
selling. nine fifty yata, nine fifty, eight fifty yun. Mga ceiling pan niya. Astron.
Hanggang two five bigay ko sa'yo, fix na yun.
Ceiling pan daw.
Magkano yung ceiling fan mo, boss?
eight fifty.
Oh.
Ano eh?
Yung dalawa kasing klase.
three fifty, sige three hundred bigay ko na yan. Pwede mo ikabit na ano yan sa
Ayan, nine fifty Astron. Testing. Ayan oh. Ang lakas oh. Wall pan oh. Ah, oh, oh. Wall pan nga no, sa wall pan pala yan. Ceiling pan naman yung isa. Astron wall pan na ano, nine fifty. Lakas oh. Wow, ang lakas ni. Yan, dito sa mga iba't ibang mga paninda rito mga sa mga about ng mga ano, mga tools doon sa hilera na yan. Sa daming mga pagpipilian sa araw na to mga guys. So, solid tayo.
Ay, lamesa.
Oh, lamesa yun doon.
Kano yan?
Boss, magkano lamesa?
Blender.
five fifty na lang yan, five fifty na lang.
Oh, five fifty daw lamesa mga guys.
Ano, ano laki nito? Maliit lang, no?
Oh. Yan, mga ganun lang.
Maliit lang.
Oo.
Para may sale pa nga sa, sa ilalim yata.
Lalagyan ako ng no.
Blender, ah. Maliit lang.
Ha? Oh, naano ko na.
Bibigay ka ba dyan? May bibigay ka?
Oh, naibigyan. Binigyan ko na. Pero wala pa.
Nano mo na?
Oh.
Ayun. So dito naman tayo dapat naman sa mga about mga paninda dito mga guys. So na may na tagsampo bawat ano sa mga about mga tools, mga ah uh, constructor, uh, construction, mga about mga tools na mga construction, mga electrical. Ayan mga dito, iba't ibang mga presyohan eh. Dito maraming pagpipilian. So katulad ng mga ano, mga plies, so one fifty mga plies mga guys, may mga presyo katulad yun mga ano, ah uh, fifty. Yung katulad nito mga eskwela to mga sa mga eskwela natin sa mga nagko-construction diyan no, sa eskwela natin one fifty. Ah, uh, about yung yan mga
Realme yan.
yan sa araw naman dito mga guys, napakasulit naman. Okay, so mga about naman ng mga guys. So dito naman tayo sa ano, dito lang sa Carmen Planas mga guys. So mga so itutur naman kayo so kung saan ang bilihan po ng mga balot na mga murang balot at mga itlog pula mga guys. So dito lang din sa Carmen Planas. So nagbabalot dyan. Yan. So yan, dito lang din sa ito mga guys. So dito lang sa tapat ng poste ng Meralco. Yan, pinagkaguluhan naman sila. Napakamura mga yan, sa mga balot natin, about ng balot oh. Dami ng mga balot natin dyan mga guys. Oh. Yan.
One.
So ipapakita natin mga about ng mga dito mga balot, mga tindahan dito mga guys. Oh. Dito mga tindahan ng mga itlog na pula.
Penoy.
So ipapakita na itlog na pula mga guys. So about mga Pinoy at saka mga mabalot mga guys.
Eh, balot nga te.
Yan. Galing Pampanga to mga guys. Dito lang sa ano kay Madam dito sa mga balot sa mga Pinoy mga.
Penoy po.
So nakikita natin. Yan.
Ano na lang po, kuya?
Uh, morning po.
Ano sa'yo?
Morning, morning. So may mga oh, update price lang po madam.
Balot kaya ka.
Magkano mga pula natin? Itlog natin pula, magkano ang presyuhan na naman ulit? Ah, yung mga about ng mga sampo.
Sampo! Dito, apat singkwenta.
Di, ayun, mayroon. Apat singkwenta po to. Ito mga itong size po nito mga guys.
Dito, sampo.
So, oh, yun, sampung piso. Yung isang piraso, sampo. So dito naman tayo.
Tayo tayo, ano?
Ah, apat na para, ah, limang piraso na sam, apat na piraso singkwenta.
Dito? Apat singkwenta o sampo?
Apat na singkwenta. Ay, sorry po. Sampo, apat singkwenta.
Sampo, isa.
So, ang Pinoy natin. So, ang balot natin mga guys, so, tatlong piraso na singkwenta pesos.
Ha?
Yan.
Alin po? Ay, hindi po. Wala na po dagdag.
singkwenta p.
Uh, balot natin.
Mura na po yun.
Tatlong piraso, singkwenta. So, oh, nasa ano to? Magkano siya nun? dose, twelve.
Yan lang po ba?
Ay, mayroon naman tayo sa ano.
Nagsasalita.
So, ang pino natin, pino natin, ang ah, pito singkwenta ang pino.
Penoy, Penoy po, pito singkwenta lang po. Ang balot, tatlo singkwenta.
Pito singkwenta ang pino, ah, balo, ah, pino, no?
Penoy po.
So, napakamura to mga guys. So, dito lang dito sa ah, Carmen Planas, mga dito sa harap mismo ng ah, tapat ng mga poste po mga guys.
Ano ko yan? Eh,
Okay, so about naman ng mga ano po mga guys, so mga Crocs natin, ang mga presyo ganun pa rin, one fifty yung Crocs natin, no? Ang mga presyo, di ba? Uh, iba't iba't ng mga color win dito mga guys. Uh, iba't ibang mga color win po dito mga guys sa uh, Crocs natin, no? So mga ang presyo nito one fifty lang din ang mga presyo nito mga Crocs natin mga guys. So yan, mga presyo mga Crocs natin. Oh, mura na to. one fifty lang talaga. So iba't ibang mga color win po rito, one para siya ito mga one fifty, one fifty, iba't ibang color win. So naghanap naman kayo po dito sa mga pang hardware natin, no, sa mga power tools natin, mga ganito mga, mga update natin dito kay Boss John, no, sa mga about mga power tools, mga heavy duty pang construction, o about mga grinder, barina, o senso, mayroon tayo dito mga pang digmaan talaga, mga tools dyan, mga portable, mayroon siya. Yan, mga about mga portable, mga mga iron siya rito. Dito lang kay Boss Joe. Yan. Yan po, ito po tayo dito mga guys. So mga update price. So hindi natin pwede masyadong pag-update mga presyohan. Mga, so mas maganda pumasyal ka dito sa lugar na to mga guys. So mga about mga power tools pa mga guys. Yan, mayroon tayo ng mga power tools dito, mga heavy duty rin to mga ano, uh, seven five to mga ganyan, mga hammer, jackhammer sa mga tulad dyan. So ito po mga makita natin. So makita natin Boss John, update lang natin. Magkano man to? three to? O, three to mga presyohan to mga makita to mga guys ha. Yung sinso natin boss, magkano? two three so mga sinso, about mga sinso mga two three to mga presyo pa rin. Ito naman to, chipping gun natin, magkano presyohan naman ito? four five mga presyohan natin yung chipping gun natin mga guys. So yan, update natin sa mga ito. Ano? Magkano to? eight fifty. Ano ba to?
Blower tsaka vacuum.
Blower vacuum mga guys, blower vacuum sa mga kotse, no. Yan pwede dito, eight fifty. Mayroon naman tayo panghasa dito, boss. Ayun. Yun, mayroon tayo itong mga ganito about mga panghasa ito mga guys. So katulad, mayroon itong hasain ha.